Hello mga palangga, good afternoon. Ayan, nagpapakain ako sa aking mga alaga. Baboy. Yan yung aking mga alaga. Two months na ngayong araw na to ang aking mga alagang baboy. So, tayo ay, dahil two months na sila mga palangga, tayo ay nagbigay ng pampurga. Ah, Latigo one thousand yung binigay ko. Ayan oh. Latigo one thousand. Dahil lima sila, dapat limang piraso din na ganito ang ibibigay nyo. At kung tayo magpupurga sa ating mga alagang baboy pala, mga palangga, dapat ay sa umaga or sa hapon, yung gutom na gutom sila para maubos yung maubos yung kanilang pagkain. Ayan, kasi yung pampurga ay mapait yun. So, para madali nilang maubos dahil gutom na gutom sila, bigyan natin sila sa hapon or umaga kasi walang laman yung tiyan nila. Sa hapon naman, gutom na gutom sila dahil tang tanghalian nila ay alas diyes. So, ngayon gutom na gutom ng mga yan, kaya ayan, hapon ako nagbigay ng pampurga mga palangga. Ayan. Pang dalawang beses ko na sila ito pinurga. Yung ilang days pa lang sila sa akin, one week. Tapos, ngayon naman pang two months nila nagpurga ako. Ito naman, ay pinu-, pinurga ko din, yung dalawa na yan. Kasi, ano, namasdan ko, hindi gaanong mabilis yung kanilang paglaki. So, kailangan nila ng purga, no? Mga palangga. Ayan. Para yung mga bakterya sa katawan nila ay mailabas nila. Oh, ayan mga palangga. Medyo okay-okay na nga ito, oh. Ayan. Ayan. Ito yung napaka laki kong mga alaga. Yan. Ayan, oh, mga palangga. Tingnan nyo naman. Quality quality yung aking mga baboy. Two months pa lang yan. Mag-aantay ako ng isang buwan. Mahigit, depende sa laki ng aking mga alaga. Mag-aantay ako sa kanila. Pag three months na sila, tapos maganda na yung hubog ng katawan nila, ay pwede ko na silang i-dispose. Pero kung hindi pa gaano, ay mag-aantay ako ng mga five days to ten days na after three months nila ay mag-a-add ako ng five days or ten days. Ayan. Pero palagay ko ay three months lang kasi magaganda yung ano, magaganda yung, tingnan nyo oh. Oh. Magaganda yung aking mga nabiling biik ngayon. Ayan. Happy farming everyone. Thank you for watching. Babu.